Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius para sa Mayo 5, 2025. Ngayong Mayo 5, sumasayaw sa hangin ang masiglang diwa ng 5 de Mayo, at bilang isang Sagittarius, maaaring maramdaman mong lalo pang tumitindi ang iyong likas na apoy at sigla. Sa araw na ito, hindi lamang ito tungkol sa pakikisalamuha sa iba, kundi isang mas malalim na pagdiriwang sa iyong sariling puso, isang pagkakataon upang yakapin ang inspirasyong dumadaloy mula sa iyong kalooban. May kakaibang saya at aliwala sa paligid na tila nangungusap sa iyo na ito ang tamang panahon para pasiglahin ang iyong sarili, linangin ang iyong mga hangarin, at hayaang makapagbigay liwanag ang iyong sigla sa iba. Sa mga sandaling ito, napakahalaga na maglaan ka ng panahon upang pagnilayan kung paanong hinuhubog ng iyong kumpiyansa ang mga interaksyon mo sa mga tao. Minsan, ang labis na tiwala sa sarili ay nagiging pagmamalaki na hindi mo namamalayan. Kapag nangyari ito, maaaring maapektuhan ang iyong pagdedesisyon at maging ang iyong pakikitungo sa iba. Kaya't hinihimok ka ng araw na ito na maging mapagpakumbaba, bukas ang loob sa feedback, at tanggapin na ang tunay na lakas ay hindi lamang nasusukat sa tindi ng iyong boses, kundi sa lalim ng iyong pakikinig. Habang binabaybay mo ang abalang ritmo ng araw, anyayahan mo ang iyong sarili na makinig ng mas malalim sa tinig ng iyong kalooban. Ang katahimikan ng loob ay mahalaga lalo na sa gitna ng kasiyahan. Ang mga salamin, literal man o simbolikal, ay maaaring magpakita sa iyo ng mga aspekto ng sarili na dati hindi mo napapansin. Sa bawat sulyap mo sa salamin, subukang makita hindi lamang ang iyong panlabas na anyo, kundi ang intensyon na nais mong ipalabas sa mundo. Ano ba talaga ang iyong ipinapakita? Isa ka bang pinanggagalingan ng inspirasyon, o kailangan mong itama ang ilang direksyon ng iyong enerhiya? Ngayon, sa ilalim ng enerhiya ng Leo, may panawagan na balansihin ang iyong mga pagnanasa at ang mga sakripisyong kailangang gawin para sa mga yon. Hindi lahat ng kagustuhan ay kailangang ipaglaban agad. Minsan, ang kabutihan ay nakikita sa paghihintay, sa pag-unawa sa timing, at sa pagtutugma ng sariling hangarin sa kabutihan ng nakararami. Pagnilayan kung paanong ang iyong personal na interes ay maaaring sabay na umusbong kasama ng mga pangangailangan ng mga mahal mo sa buhay. Tandaan, tunay na kasiyahan ay makakamtan kung ang sariling liwanag ay hindi natatabunan ang ilaw ng ibang tao, kundi tumutulong itong mas magliwanag pa. Ang araw na ito ay nagtuturo rin ng kahalagahan ng pagkilos mula sa puso, isang pagkilos na may kasamang pag-ibig at pasasalamat.
Kapag isinabuhay mo ang ganitong klaseng enerhiya, ikaw ay nagiging regalo sa sinumang makasalamuha mo. Kahit sa maliliit na kilos, isang ngiti, isang tulong, isang simpleng pagdamay, nakakapagbigay ka ng pag-asa. Kaya't gamitin mo ang iyong kakayahang magbigay sigla sa kapaligiran at maging instrumento ng kabutihan. Ang iyong pagkatao ay isang ilaw na makapangyarihan kung ito ay ginamit ng may layunin at malasakit. Maswerteng kulay mo ngayong araw ay kahel, isang kulay ng init, kasiglahan, at positibong enerhiya. Makatutulong ito upang mapanatili mong buhay ang inspirasyon at sigla mo sa buong araw. Ang maswerteng numero ay 7, 11, at 23. Subukang bigyang pansin ang mga numero ito kung sakaling makaharap mo sila, maaaring magsilbing palatandaan ang mga ito sa ilang mahahalagang desisyon o pagpili. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang pagpapahayag ng pasasalamat. Isulat sa papel ang 5 bagay na ipinagpapasalamat mo, at isa-isang balikan kung paano ka nito pinatibay. Isa rin sa maswerteng gawin ngayon ay ang pakikipag-usap mula sa puso, makinig sa isang kaibigan, o magsimula ng usaping makabuluhan na magpapalalim ng inyong ugnayan. Sa gitna ng masiglang pagdiriwang at galaw ng mundo, ang paalala ng araw na ito ay manatiling konektado sa iyong sariling core. Hindi mo kailangang sumabay sa lahat ng ingay, mas mahalaga ang pakinggan ang sarili at piliing kumilos mula sa lugar ng katotohanan. Ang tiwala sa sarili ay hindi kailangang maging kayabangan. Ang sigla mo ay hindi kailangang maging ingay. Sa halip, gawin itong inspirasyong tahimik pero matatag, parang apoy na hindi kailanman namamatay, ngunit hindi rin kailangang lumamon. Ang payo para sa iyo ngayong araw ay ito, iayon mo ang iyong pagkilos sa mga bagay na tunay mong pinaniniwalaan. Iwasan ang mga desisyong galing lamang sa bugso ng damdamin o panlabas na pressure. Makinig sa sarili. Magsalita ng may layunin. Kumilos mula sa kabutihan. At tandaan, sa bawat hakbang, may oportunidad kang palalimin hindi lang ang relasyon mo sa iba, kundi lalo na ang relasyon mo sa iyong sarili. Sa pagtatapos ng araw na ito, pagnilayan kung paanong ang mga maliliit mong kilos ay nagkaroon ng malalaking epekto. Sa paanong paraan mo na ipahayag ang iyong pasasalamat? Sa paanong paraan mo na ipakita ang iyong pagkakabukas sa damdamin ng iba? Sa mga ganitong tanong mo masusukat kung paano ka lumago ngayong araw. Ang masiglang enerhiya ng Mayo 5 ay nagsilbing paalala na ang pagdiriwang ay hindi lamang sa panlabas kundi lalong-lalo na sa panloob. Maging tagapaghatid ka ng sigla at liwanag, hindi lamang sa mga kapistahan, kundi sa bawat ordinaryong araw ng buhay. At habang nilalampasan mo ang araw na ito, yakapin ang paglalakbay na hindi palaging maliwanag pero punong-puno ng pag-asa. Sa pagyakap mo sa sarili mong lakas at liwanag, ikaw ay nagbibigay daan para mas lalo mong maunawaan ang totoong kahulugan ng sigla, kumpiyansa, at koneksyon. Patuloy kang magliwanag, Sagittarius. Ang mundo ay nangangailangan ng apoy mo, isang apoy na hindi nanunog kundi nagpapainit at nagbibigay buhay.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.